Next step niya.
Buang kay makita ko sa makita ko sa akong tao.
San, oy, shout out ni ko ano. Ah, kasi pangalan mo, kasi sino pangalan mo? Oy.
Hi! Makita ko sa tao ron.
Kanang classmate nilagan si kisa to.
<laughs> Sila si Kusinerong Lagan.
Di, class ko si Yiying, Yiying.
Buang.
Eh, wala. Ah, natilan, Yiying.
Anuway.
Shout out Yiying.
Kay
Ay, mabati na. Natila no, ko pa ha.
Kay nadag mong tao diri ah. Hi, mahal.
<laughs> Datas kuan.
Hello! Weirdong Vlogger.
Da ko sa restaurant nilang kuan kay She Shera, nilang Shera kay gutom ang kadyo.
Si Sira, Sira, dili na ako.
Di ka kusugod, wa ko ka abot sa aroy pagkatong pag medical mission ba sa Fransa, San Franz. Wala ko kaabot, man tong ninguli na naman ko, may nahitabo.
Magpakita-kita mo ko diri aron makitaan ko.
Hmm. Para makita kang Yiying.
Uy, bakuwang ka diri.
Yeng, ay, gimingaw na nimo Yeng.
Booking.
Kakijoro na. Oh. <laughs>
Tora yot, unsa pa yot?
Friend, mo siyang uyab. Berdo.
Ha?
Sila man na magkaila man na sila mag-uban
Friend, mo siyang uyab.
Kailan man mi kay kakanas Yiying, classmate man ang lagan.
mag-inom. Mag-inom na sila inom. Mag-uban na sila mag-inom.
Ah, classmate ang lagan eh.
Oh, classmate man ang lagan. Ah, sige ra po mig kuan pod.
Unsa pa ba yun?
Ano, nasa sabaw?
Na.
Hala mo gustong kaan di.
Kuan na mga tong di kuan no. Ang nilatan ba nilatan. Um, dangaw man kay nahubog man ta gabi.
Buang ko ba sa
<laughs>
Kita dito mo.
So di na sa kuan merkado ilang kuan ng mga par.
Uy, ingna diri nga, diri.
Nana sa merkado.
Uy, diri na mo pangaon nga.
Oy, kanang ingon si uyab ni Yiying.
Uy, diri na mo pangaon mo ba?
Diri na kuno mo pangaon kay kuan, lamion pa ang ilang sudan.
Kay nakaroon na.
Barato ra.
Barato pa tapos lamion pa ni siya. <laughs> Mga lamion na.
Panuway.
<laughs> So, aray na mo.
Panuway kasi oh.
Diyan na sa merkado at mga na ang kuan sa Multikaban.
Ay, di nila.
Mm.
Kilid.
Kasi pangalan sa inyong kuan, restaurant?
Share bananan.
Share Lakes, kananan.
Sharon's Kananan.
So.
Na, kung makita ninyo ning bayhan ha, kana siya. Mo na, restaurant na, na nila. <laughs> That's it for the for this video, guys. Bye-bye. <laughs>